Daan saan galing to? Saan galing?
Ay, ano yan, sa Balance Lusutan.
Ha? Saan?
Shortcut na yan papuntang saan ba ang labas ito? Hindi ko alam eh.
Amadeo, hindi. Ito yung maitim, di ba?
Oo. Saan dito si I C?
Hmm?
Ay, doon. Si I C?
Andito na kami sa Memorial. Pupunta kami kay tatay at kay Itong at kay Mami. Ang daming ano. Hello mga Spider-Man. Ayan na sila. Ang liliit ng bahay nila. Dito yun, di ba? Dito yun, di ba? Daming gagamba.
Ay, may danlok sanga.
Ay, bago.
Kaya tent.
Ayun na si tatay.
Si Lito.
Ayun si Itong.
Itong pala.
Itong, Itong. Andito si Tima. Hmm. Itong, Itong.
Saan lalagay? Dito?
Mm.
Maulanan.
Kaya nga. Wala namang ulan.
Itong itong, ito kandila mo. Ito na lang. Kandila ni tatay. Ay, nasunog.
Ano yung dalawa na wala na.
Ano?
Sakloban mo muna ng payong at wala pa naman yung dalawa. Para hindi maano ng hangin. Yan.
Magpayong muna kayo at kayo mababasa ng ulan. Aray. Ayan ang kandila nyo. Itong. Kumusta ikaw itong itong? Si tatay. Parang. Tatay, sino maganda tatay?
Ano yung patay mo daw dun kay mami? Tira mo lang sa mami, tsaka yung mga ano. Hindi yung lagay mo kasi sila magkakandila.
Saan ko lalagay?
Oo. Diyan lang, patong mo lang.
Ako na.
Pero ba't nagaganyan sila? Ano na nila bibig na ano, yung pinili? Western naman sila.
Dito, ipapatong lang.
Oo.
Ayan sa'yo puti. Puti sa'yo ha. Kay, kay tatay. Puti din. Kay mami ang pink.
Kasi mangot ako pag simula niyan. Baka sabihin napilitan ako. Nakangibit ako <laughs> gano'n. Sabi niya, hindi na ate. Sabi ni Annalyn, ate, ang cute mo dito.
Saan ba si Mami? Sabi.
Nagsumbong kay mami.
<laughs> Sino?
Ako.
Ay, hindi. nineteen seventy-eight pa siya namatay.
Andito naman kami kay Ma.
Ganyan naman ang kay Richard.
Kaya nga. L V. Andito kami kay Mami Glo at kay Lolo. At kay Lula. Dito na lang.
Ay, ito may abi ng kapatid. Lagot. Ayaw, ayaw niya pumunta kay mami. Yan, naputol.
Ayan sila. Ayan yung isa.
Si Richard, pinamarmol na nila to. Kanila kasi to.
Mm.
Ito na po sila. Ayan.
So, bye-bye po.
Hmm. Ingat kayo ha.
Dami na po.
<laughs> Matulog kayo na mahimbing. Bye-bye.